Hi, good evening. <clears throat> So, na-late upload tayo kasi na-busy. So, ito yung update ko ngayong araw na ginawa ko buong maghapon. So, let's go.
At so yan, di ko na pinakita yung pagbaklas namin ng kaibigan ko. Agoy, kakapoy ito na adlaw nga rahin kapapaso pat. Pero papakita ko ang problema. Maabot ini mga 6K ambot, pira ini magagastos ng tag-iya, makairo man la. Pero yana, makikita niyo an mga problema. Valve head kita, wasak na wasak. Magandang bigayan, karasa la. Ambot ito. Gin-ano sa pagsugad han tag-iya. Pero okay la, kami lahat na mga rayad, aw, kay accept la kami kay kailangan man la namon kwarta. So, amo na ito namon yana bubuhaton.
Niligpit na namin kasi iniintay namin yung may-ari ng motor na 'to.
So, amo ito, ginatagan kami budget. So, nagpagas kami mga barkada, miling Shop, tas madalian namon para mahatag dayon niya na on the spot.
kami na kita, sunod Biliran.
Pagpalit namon ng pisa, idol, para ihatag, para waray na damon reklamo. Dire-diretso ng trabaho para sunod naman lahat na customer. Prepare namon. So, miling na kami ra.
Oh, yeah, careful. Oh, umupod na kitang pared.
Isda. Isda.
Uy, hello.
Internet, i-vlog lat, boy.
Ari nga ni, videoan ko.
Dili lang, di mo likod. Likod. Kaya artista. Ada ka rin ingot, kaway-kaway, dida.
Ari nga ingot?
Oo.
Sure, oy.
Trabaho. Di vlog, ingot, vlog.
Ay, nga di ingot, waray man.
Ada siya.
Ba, hindi na makasaka. Oo, hindi, waray man.
Ari siguro, boss, ingot. Ingot, kaway, kaway, ito.
Ingot. Kaway, kaway, God damn it. Ay, oy, oy, ay, ay. Sige na. Bye-bye na, guys. Ah, putang parit. Putang nga, boy, gini.
Apil man tagparida ni. Pero sinsat man siguro ni.
Oo. Isda. Isda ini.
So, adi, oh, mga teacher ang kasabay at parade. Video liwat kita. Waray ka plano pag-overtake? <laughs> Mga teacher na ito.
Highway.
Si Insat man din.
So, ambot ano ini nga barkada kay ano sumabay pa man dugay man ang overtake. Ambot man gud kay laba para safe na liwat kami, kumada na la kami, namiling kami hin highway nga overtake. Kay bawal man ito overtake kami kuan, bali man kami kuan. Overtake ka, kuan ta, delikado, ana. Apil na la kami parade para enjoy naman la liwat, para maka-experience na la liwat. So, ito nga na part, nakakita namon bagan taas-taas na highway. So, amo ito namon plano pag-overtake kay nakikita namon an katapo namon. So, yun, naka-overtake na kami. Tas ada na la kami ha shop, di ko na kinita kung kanay shop, pero an amon mga paraliton, so, na-complete gud namon. Thank you, di na kami ginirayo. So, let's go, makaayad na kami. So, waray na namon pagkita an pag-assemble namon. Kay waray mapistuhan gud an cellphone, tas naghuhuruot na kami ngada kay medyo mauran, pero gintapos gihapon namon. Kita naman niyo, natrabaho namon sakto. Napaupay namon. So, niyan, ma-sound check na la kita.
So, tapos gihapon. Oh, di, oh. Susi na lang kulang, ano, para ma-check naton. So, okay na. Test drive na la, hulat naton. Oh, kumana na, oh.
Rekta na la namon kay waray susi.